Ang Pilipinas ay nakakaranas ng educational crisis. At sa napakaraming aspeto, tumbukin natin ang ilan sa mga problemang ito. Ano nga ba ang mga aksyon na nararapat para dito? This is a very special episode dahil makakasama natin ang Executive Director ng EDCOM two o Second Congressional Commission on Education na isang three-year committee na naatasang gumawa ng isang comprehensive analysis ng ating Philippine education system at naglalayon rin na magbigay ng mga rekomendasyon upang maisulong ang mga polisiyang nararapat for our educational reform. Hey class, my name is Sir Japes and you are listening to the Sunnyside Podcast, ang podcast para sa mga estudyanteng Pilipino. So for this episode ng ating podcast, this is a very special episode dahil makakasama natin ang mukha ng EDCOM two or Second uh, Congressional Commission on Education. So wag na nating patagalin pa. Uh, Executive Director Karol Yee. Good morning po, sir.
Good morning, J P, at sa lahat ng nanonood.
Sir, maraming salamat sa pagpapaunlak dahil alam kong sobrang busy po talaga kayo. But this is going to be a very helpful uh, uh, conversation, especially ang reach po kasi ng content natin is mainly mga students. So I think it's also uh, a good venue para ma-reach sila bilang isa sila sa malaking stakeholder pagdating sa ating education sector, sir. So para sa kaalaman na lang din po ng uh, maraming mga estudyante rin, uh, quick introduction or ano po ba si EDCOM? Sino si EDCOM two po?
Siguro magandang magsimula the, sa pinanggalingan ng EDCOM two na idea, no? Unang-una nung twenty nineteen, lumabas yung PISA results natin nung twenty twenty from the twenty nineteen data showing that the country was the lowest in all participating countries in the PISA. So medyo na, na-shock, na-disturb ang maraming legislators. So sabi nila, mukhang malalim na yung krisis natin sa edukasyon. Hindi na pwedeng pa, papatsi-patsing effort. Kailangan talagang masigasig na pagbabantay, pag-aaral, masusing pagpananaliksik, tapos reactions natin, tsaka mga solutions na dapat systems-wide yung mga gagawin. So ang ginawa nila, binuhay nilang muli yung EDCOM two. EDCOM two siya kasi may EDCOM one noong nineteen ninety-one. Ang ginawa niya dati, um, inaral niya din yung big problem ng Pilipinas pagdating sa functional illiteracy. Nung time ng nineteen nineties, nakita nila fourteen million Filipinos yung functionally illiterate. So binuo nila yung EDCOM one at yun na nag-propose na gumawa tayo ng DepEd, CHED, TESDA, magkaroon tayo ng licensure examination for teachers, magkaroon tayo ng Teacher Education Council, Literacy Coordinating Council. So most of the things that we know ngayon sa education system nanggaling sa EDCOM one noong nineteen nineties. So nung nakita nilang medyo malaki pa rin yung problema natin ngayon, binuo yung EDCOM two at binigyan kami ng mandato na tatlong taon, aralin yung mga problema natin sa edukasyon at mag-propose ng mga batas, polisiya, at iba pang mga programa para maisaayos ito. So nasa third year na tayo ngayon, uh, malapit nang matapos yung trabaho, kaya ang dami nang nakitang mga issues, marami na kaming recommend na mga solutions, at hopefully makatulong ito sa pagsasaayos ng mga problema ng edukasyon natin sa bansa.
Ayan, sir, thank you so much uh, for giving that background kasi tingin ko hindi din gaanong uh, alam ito ng mga estudyante natin kung saan ba talaga nanggaling, and I think even the EDCOM two itself na hindi pa ganun ka <laughs> kilala ng mga estudyante, but this is really a good way para ma-educate din sila kung sino ba yung mga tao behind um, really pushing the agenda of our education sector po, sir. So, nakita ko po yung ilan sa mga reports ng EDCOM two and <laughs> sobrang daming, uh, kumbaga, <laughs> na-identify na no problem, sir. Uh, I think yung EDCOM Year one report is almost three hundred pages. <laughs> So, ayan, sir. Pero for this episode po, I think we can focus sa ilang mga key uh, problems din na pw- pw- posibleng mag-resonate sa ating mga students and maybe uh, uh, parents or even teachers na posibleng makapakinig or makapanood ng episode po na ito. So siguro, sir, pwede tayong pumunta doon sa isang item which is about learning resources. And I think from one of the reports, ang isa sa mga challenges pagdating sa learning resources ay yung mga textbooks ng mga bata. And I think hindi po tayo one is to one. Ano ba yung isa sa pinakaugat ng problema, uh, ng problemang ito, sir? And ano po yung mga possible action na pwedeng uh, magawa?
Mm, Isa yan sa mga kinagulat namin findings nung year one ng EDCOM, no? Na mula twenty twelve pala, walang natanggap na libro ang karamihan ng mga batang Pilipino sa public schools, um, except na those in grade five and six. Sila lang yung nakatanggap ng libro sa lahat ng subjects. At yung ratio na yon is not one is to one, one is to three. So ang nangyari doon, kukonti na nga yung libro, ilang baitang lamang ang nakatanggap, pero karamihan pala ng estudyante walang gamit. So pagdating namin sa ground, nung nakakausap na namin yung mga teachers, sabi nila, totoo yan. Kaya actually kami, nag-google kami ng mga materials, nauubos ang allowance namin sa kakaprint para may magamit kami sa school. Kasi talagang walang gamit, walang learning resources. At ngayon, sa year two nga namin, ang sinasabi namin, fixing the foundations. Kailangan natin talagang tutukan ang early childhood education tsaka literacy by grade three. Ibig sabihin yung mga bata dapat nakakapagbasa by, by grade three bago sila tumungtong ng grade four. Pero ang nakikita nating malaking issue din talaga natin is kakulangan ng mga libro na pwedeng gamitin ng mga bata. So pumunta kami sa Pasay Elementary Schools, nag-ikot-ikot kami sa iba't ibang mga paaralan. Ang tanong ko lagi, saan pwedeng bumili ng libro ang mga magulang sa isang lugar? Kunyari ako, taga Cavite ako. Sa bayan namin, hindi ko alam kung saan ka bibili ng librong pangbata. zero to four, tsaka grades one to grade three. Kung isa kang nanay, isa kang tatay, gusto mong magbasa ng libro para sa anak mo gabi-gabi, which is yun yung recommendation, anong gagamitin mo? Saan ka kukuha? Ano yung quality ng mga materials? Alam ba natin? So parang overall, nakikita namin talagang may kakulangan tayo ng learning resources. Kaya nakakaapekto ito sa literacy, nakakaapekto ito sa pagkatuto ng mga bata. So malaking issue talaga ito hanggang ngayon. Um, isang mahalagang issue dito is procurement. Um, bilyon-bilyon yung nailaan na funds, pero dahil sa dami ng procurement challenges sa loob ng DepEd, talagang halos hindi umusad ng isang dekada. Recently naman, may ginawa sila Secretary Sonny Angara para pabawasan yung mga um, difficulties, yung mga obstacles sa procurement. So, meron ng mga na-procure, mas marami than we have procured in the past decade, um, pero tuloy-tuloy pa yung paghahanap ng paraan para talagang maisaayos ito. So hopefully, in the next year or two years, sana talagang mabili ang lahat ng libro at bawat bata may isang libro, one is to one. So yun yung dapat pagsikapan natin.
Mm, kasi parang sobrang hirap din na ma-facilitate yung learning even pagdating sa bahay kung yung mga bata wala silang ginagamit na libro po, no, sir? Kasi ang hirap kung lahat kokopyahin, nauubos yung oras sa pagkokopya during, uh, <laughs> school time, pero wala silang magagamit pagdating sa school.
Totoo yun, totoo yun. Tsaka yung konteksto ng mga pamilyang Pilipino at mga bahay ng, mang- ng karamihan, talagang wala naman ganun kadaming libro, lalo na librong pangbata. So, hindi talaga pa ganun kalaganap, ka-accessible yung mga libro, minsan mahal pa. So, ang dapat tanungin natin, paano natin sisiguruhin na mabilis makabili ng dekalidad na libro at na affordable ito? Yun yung dapat pagsikapan natin.
And also, ready itong mga textbooks na to by the time na magsimula yung pasukan, no, sir. <laughs> Parang meron din akong isang article one time na nabasa na parang hindi pa <laughs> nakaabot yung ibang books even sa start ng pasukan po.
Yun, totoo yun. Tapos may mga recent problems pa na kukunti na nga yung libro, may mga errors pa sa textbook. So kailangan talaga ayusin yung quality assurance, ayusin yung procurement para makarating sa mga estudyante. Sa Vietnam, kung saan kami pumunta dati, yung mga libro daw doon, sabi ng mga Filipino teachers na kausap namin, summer pa lang, yung buong set ng textbooks binibigay na sa mga bata para pwedeng iuwi. Summer pa lang, kung gusto nilang magbasa-basa, advanced reading, nagagawa nila. Siguro yung pangarap natin, magawa natin yun para sa mga estudyante natin dito sa Pilipinas.
Alala ko nung <laughs> bata ako, excited ako pag meron talaga akong libro. <laughs> So now, uh, in the
Dati, di ba, yung i-cover nyo pa, lalagyan nyo ng plastic cover.
Yes, yes, sir.
So, tinutulungan ko yung mommy ko dati sa paggawa nun, pag summer. So, sana maayos natin yun talaga kasi mahalagang mahalaga ang mga libro.
Tama, sir. And then in the context of digital age na ngayon, sir, kasi I think it will also take time to really uh, like fix the process. So right now, uh, marami ring mga estudyante ngayon ay into ano na, uh, social media po, right? How can we possibly leverage itong mga re- learning resources natin na available online po?
Alam mo yung DepEd, marami namang efforts. Meron silang platform kung saan naka-upload ang maraming materials na pwedeng gamitin ng mga estudyante, ng mga teachers. Pero ang matagal na nating sinasabi, and we're working closely with DepEd, ensure natin na quality materials, i-curate natin para talagang kung ano yung maibibigay sa kanila, quality. Iba't iba din yung, um, I guess, yung power or potential ng technology in helping different students, no? Siyempre, sa grades one to grade three, may specific materials na pwedeng makatulong sa kanila. Pero siyempre, yung mga mas ma, mas matanda na, higher grade levels, mas independent learners na yon. Kaya talagang mag-take advantage ng technology. So pwedeng, ako dati nung nag-graduate studies ako, YouTube na nga lang ginagamit ko sa pag-unawa ng mga statistics courses na hindi ko masyadong naintindihan. So maraming iba't ibang teknolohiya, iba't ibang innovation na pwede natin gamitin para mas mapalalim yung pagkatuto. So dapat sensitibo lang tayo na iba sa grades one to three, iba sa mga high school, pero powerful na tool ang technology. Um, ang nakita namin, pwedeng gamitin ang technology para mag-gamify ang pag-aaral, para yung mga bata, lalo na sa grades one to three, mahikayat, ma-engage sila sa pagkatuto na hindi parang pinarurusahan sila. So maraming pwede tayong gawin kasi games, mabilis makuha ang atensyon ng mga bata, pero pag masiguro natin na learning field ito, malaking tulong. Nakita rin natin yung mga teachers sa Facebook. Actually, kasi pag may free time ako, nag-google ako, nag-check ako ng Facebook, mga teacher groups, maraming ganun eh. Actually, sila-sila mismo nagtutulungan. May mga teachers gumagawa ng mga sample assessments, sinishare niya sa groups para magamit ng ibang teachers. Gumagawa sila ng videos para magamit ng ibang teachers. So actually, um, nung nakita, kausap din namin yung ibang mga magulang, ang ginagamit nila para maturuan ng anak nila, YouTube ng mga sikat na public school teachers na nagtuturo ng lessons sa, sa video. So malaking tulong din ito. So dapat lang Um, alam natin, ma- manuri kung ano yung good quality at hindi good quality at ano yung lessons na tama. So at age appropriate yun. So siguro yun pwede pa talaga natin pagtuunan ng pansin kasi it's so powerful and it's everywhere. So sana ma-maximize natin.
And at least yung mga ibang mga magulang, kung nag-start na rin po sila, halimbawa talagang, uh, proactive to really check, let's say, YouTube na accounts nitong mga teachers na to, at least slowly nagiging, uh, nagkakaroon din sila ng way to really adapt pagdating sa technology.
Yeah.
Kasi syempre itong mga magulang po natin, hindi naman sila, hindi nila kinalakihan itong, uh, uh, digital age talaga po.
Yes, yes. Y- Actually, powerful talaga. Kasi sa TikTok, pag nagti-TikTok ako minsan, hindi man ako nagsushoot ng videos, no? Na, nagba, nag, nanonood lang ako. Ang dami nating teachers nasa TikTok din. So, gumagawa ng mga suggestions, pinapakita yung experiences niya, nagkukwento. So, ang dami talaga nating pwedeng magawa pa.
Mm, ayan. So speaking of about ang mga content creators, <laughs> siguro I also want to take this opportunity na mag-shoutout sa ibang content creators to be really responsible, and if you have the means to create quality content sa makakatulong sa sa mga estudyante natin, then I think it uh, we can, we can do that. But again, we have to make sure that we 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 do it responsibly din talaga. Dahil hindi natin alam kung saan posibleng makarating yung mga videos na ginagawa natin.
Oh, totoo yan, totoo yan. Pero thank you for your work.
<laughs> Thank you, sir. So now, uh, speaking of ano na rin, napag-usapan natin yung yung parents, um, syempre pagdating sa bahay, hangga't maaari gusto natin na fa-facilitate din po talaga yung learning. So one of which na, yan, halimbawa yung mga parents nagiging uh, resourceful, um, Meron po kasi one time ako din nakausap na teacher na parang about the ano po, uh, parang literacy, yung sa pagbabasa and comprehension. Hindi lang din siya dapat natatapos sa classroom. So, paano po kaya natin, sir, pwedeng mahikayat pa yung mga magulang, yung mga kapatid, to ensure na at least yung learning na fa-facilitate pa rin talaga nila? Kasi hindi ito problema lang ng school, hindi lang siya problema ng teachers. It is a problem ng buong community po talaga eh.
Alam mo, tamang-tama yung sinasabi mo and yan talaga yung sinusubukan din namin gawin. Paano kabi, paano ba kami makakausap ng mga magulang? Paano ba namin sila maaabot? Kasi nakikita namin kahit nagsubukan natin gawin lahat ng bagay sa loob ng school, no? Um, kapartner yung DepEd, kailangan talaga ng support ng mga magulang sa bahay. Nakita rin natin sa pag-aaral ng P I D S na ang tumatayong magulang sa bahay, minsan yung nanay at tatay, pero minsan yung panganay na kapatid or minsan yung kasambahay. Kaya yung dapat kausapin, malawak, madaming iba't ibang mga tumatayong magulang sa bahay or parent substitutes. Um, marami kaming nakikitang mahalagang bagay na sana mas maging aware tayo. Unang-una, lumabas sa pag-aaral na maraming magulang hindi nauunawaan yung importance ng early childhood education. Yung pagdala sa anak sa child development centers or daycares, yung pagbabasa sa anak gabi-gabi ng isang libro, mga bagay na talagang mahalaga sa pagkatuto. Sabi nga, pag nabasa mo, and I've been trying to do that myself, to read early childhood books on what to do as parents at home, yung babasahan mo ng libro yung anak mo, yung papakinggan mo siya ng mga kanta, mahalagang mga bagay yun kasi yun talaga yung nakakapukaw ng mga iba't ibang senses niya at nakakapag-stimulate ng pagkatuto niya. So, I guess mahalaga na mai-, maiparating natin sa mga magulang ano yung makakatulong sa pagkatuto ng anak. Ikalawa, ano yung mga developmental milestones sa one year old, two years old. Kailan ba siya dapat nakakapagsalita na? Kailan ba dapat siya nakakaunawa na ng mga sentences? Kailan ba dapat alam niya yung letters? Kailan ba dapat alam na niya ang addition, subtraction, multiplication, division? Para alam din ng magulang, okay, ito yung tutulungan kong anak kong gawin or alam ko pag medyo nadidelay na yung anak ko. So, I guess, awareness when it comes to that. Mahalaga rin yung nutrition. Kasi sa maraming pag-uusap, actually dito sa Pilipinas, mayaman o mahirap, parang maraming kabat-, maraming batang Pilipino hindi nakakatanggap ng tamang nutrisyon. Sa pag-aaral na ginawa namin kasama ng P I D S, fifty percent lang ng pinakamayayaman sa bansa ang umaabot sa recommended energy intake na dapat sa first one thousand days of life. Among the poorest, fourteen percent. So talagang Kokonti sa atin ang nakapagbibigay ng tamang nutrisyon sa mga bata. So just understanding ano dapat ang pinapakain sa six months hanggang tumanda yung bata, complementary feeding kasama ng breastfeeding, anong mga tipo ng pagkain na pinanggagalingan ng protein, ng good fat, mahalagang mga information yon. Kasi talagang bilang mga magulang, sabi ko nga, saan ka ba tinuturuan maging magulang? Tinuruan ba tayo sa high school? Tinuruan ba tayo sa college? Parang hindi masyado eh. So saan kukuha ng mga impormasyon yung ating mga bagong ina, bagong ama? Um, sana mas magawa nating available yung information at resources na ito para makatulong nga sa ibang mga magulang.
Mm. So mga small things ito, no, sir, pero talagang malaki yung impact pagdating sa development ng mga bata. Ayan, so since we are already anyway uh, talking about digital age din, di ba? So siguro yung mga magulang, we can also take this opportunity na, okay, gamitin natin itong uh, social media, itong mga platforms na to para mas ma-educate tayo. Ano ba yung tamang way para matulungan din natin yung mga uh, anak natin, yung mga bata as early as possible.
Yes, kasi mga kapatid ko nga nung naging magulang sila, kanya-kanya silang research, mag- mag-Google sila, maghahanap ng libro, magtitingin sa YouTube. So iba't iba, kanya-kanyang ano, I guess, kanya-kanyang sikap. Pero sana magawa natin na kung ano man ang natutunan natin at anong pinakamahalaga, ma- maparating natin sa mga bagong magulang. So we're trying to do that also sa gobyerno, katulong ng D S W D, D O, D O H. So sana magtagumpay kami, pero other than that, sana makipagtulungan tayo sa mga iba pang influencers katulad mo para makarating yung information na yun sa mas maraming magulang na Pilipino.
Oh, ayan. So, yung mga posibleng <laughs> makapanood nito na may mga reach na mga magulang, alam niyo na ang pwede niyong <laughs> i-content. Ayan. <laughs> May idea na <laughs> na makakatulong.
Yun, totoo yun. Sobrang halaga, sobrang halaga.
Okay, now sir, so coming uh, mula dun sa, sa bahay po, and let's just move now at least on sa context ng school. And ang isang pinakamahalagang uh, part ng school is, syempre, yung mga teachers po natin. And uh, isa sa mga nabasa kong articles, uh, currently I think there's already almost sixteen thousand positions, teaching positions na approved ni D B M out of the twenty thousand positions uh, planned for twenty twenty-five. But despite this, kulang pa rin tayo ng mga teachers.
Yes.
So, sir, siguro para sa mga estudyante nating nakikinig ngayon na and maybe high school or even college students, paano natin sila pwedeng encourage na kailangan natin ng teachers ngayon, and kung passionate naman sila about this, this is really the, the path na pwede nating tahakin. Pero alam naman din natin kung ano yung mga hinaing ng mga teachers natin ngayon. So paano natin ma-encourage yung mga students po natin na yan?
Alam mo, sa akin, parang ang pagiging guro, isa siyang malaking responsibilidad, pero isang malaking biyaya or gift, no? Kasi you're able to change so many lives. Um, wala akong kilalang teacher kasi marami akong kaibigang teacher mula grade school at high school, kaibigan ko pa rin hanggang ngayon. Yung mga teachers ang kilala kong laging may saya, laging bata ang itsura kasi laging bata ang mga nakakatrabaho nila at lagi nilang kausap. And yung disposition nila sa buhay, laging positive. I think regalo yan ng pagtuturo kasi lagi kang napapalibutan ng mga kabataan. Um, I think it's a gift. It's a big responsibility. Totoo naman, sabi mo, maraming ang um, narinig namin, nakita namin na talagang challenges na hinaharap ng mga teachers natin. Yung administrative burdens, napakarami nilang paperwork, yung napakatagal nila bago ma-promote, fifteen years bago ma-promote para magkaroon ng additional na three thousand buwan-buwan ang sweldo. Talagang yung mga bagay na yan, unti-unti, thank God, nare-resolve na natin yan. May, meron na tayong implementing rules and regulations para basta na-meet mo yung criteria, merit-based, mapopromote ka. Um, binawasan na rin ng maraming maraming forms na dati nire-request sa mga teachers. Dumadami na rin ang admin officers para yung mga gulayan sa paaralan, yung mga feeding program, hindi na teacher ang gumawa, pero mga admin officers at project development officers sa mga schools. So unti-unti na isasaayos na yan. Yung Teacher Education Council, malapit na rin maglunsad ng scholarship program para sa mga gustong mag-teacher. So I think sana i-consider yan ng ating mga matatalinong high school students at high school graduates kasi ito yung larangan na hindi ka lang nakaka-, nafu-fulfill, ang dami mo pang buhay na nababago at natutulungan. So sana pag-isipan natin yan. Nakita rin namin na maliban sa dami ng teachers, siguro pagtuunan natin pansin kung ano yung specialization na kailangan sa teachers. Kasi sa study namin sa EDCOM, nakita namin na sixty-two percent ng high school teachers natin ngayon, iba yung inaral sa tinuturo. At ang pinakamaraming gaps sa atin, science teachers, early childhood education teachers, SPED teachers, kulang na kulang tayo. So sana i-consider ng mga nanonood, nakikinig ng mga kabataan, kung mag-isip kayo ng um, program na iti-take, pag-isipan nyo sana science teaching, special education, early childhood education, kasi kailangan-kailangan yan ng bansa.
Mm. Ayan, sir, and since nabanggit niyo yung ano, mga science teachers, and I, I think science, uh, isa sa mga critical na ano din, na subjects, di po ba, na parang hindi yan basta-basta na tipong basahin mo, explain mo sa estudyante, kailangan talaga ng sort of, sabihin mo ng expertise din kasi science ito.
Totoo yun, totoo. Kailangan talaga. At mahirap din talaga ang science. So, hindi pwedeng kung sino-sino na lang.
<laughs>
Ah, science and math talagang hirap na hirap ako nung grade school at high school.
Tama.
So, ako never ko kayang magturo <laughs> niyan. Pero yung mga magagaling sa science and math, sana i-consider nyo.
<laughs>
Kasi talagang mahalaga na yung nagtuturo ng subjects na yan, alam talaga yung science and math. Kasi kaya naman minsan nahihirapan yung mga estudyante, baka yung nag-handle ng subject, hirap din sa pag-uunawa, kaya hirap sa pagpapaliwanag. So, yun nga, inaayos namin sana yung mismatch na sana sa susunod na mga taon, yung mga ma-hire natin, yung kailangan talaga na makakatulong sa mga estudyante.
And speaking of science and math, sir, na, na isa rin sa mga ba- nabasa ko before is sa mga susunod na mga taon, di ba? Talagang kailangan natin ng mas maraming STEM graduates. So, very critical din na kumbaga siguro maengganyo at early stage yung mga bata, ah, maging interesado pala sila sa science and math.
Yes.
I'm not saying na uh, isasantabi natin yung ibang uh, uh, kumbaga kagustuhan ng mga estudyante kung hindi naman siya leaning towards ha- sa hard sciences. Pero kung kaya nating ma-build yung ganong interest as early as possible, magiging helpful din ito in terms of the long-term uh, planning and long-term needs ng industry natin.
Totoo yun, nakikita namin sa workforce development uh, mapping namin ngayon, ang daming pangailangan natin sa STEM. Kasi STEM talaga ang foundation ng karamihan sa mga bagong teknolohiya, tsaka sa progress natin in terms of the different sectors that we are facing. Agriculture, advanced manufacturing, digitalization. So napakahalaga na mag tumuloy tayo sa STEM. Kasi minsan yung mga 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 estudyante parang nag, nag-iiba ng direksyon, mag-iisip, oh, sige, ito na nga lang A B M or parang dito na lang ako sa ano sa iba-ibang courses. Sana wag kayong bumitaw agad. Um, maraming opportunities sa STEM. Sana ipagpatuloy ninyo 'yan at sinusubukan din naman naming um, mag-partner sa DepEd para ayusin din yung mga science programs natin. Kasi ang DepEd may special science programs, may science high schools. We're working closely with Pisay also para talagang yung access to quality science education mapabuti natin at mas mapaganda pa.
Maraming salamat sa uh, ganyang ipinupush ninyo, uh, sir. So now, sir, uh, bago na tayo mag-close ng ating episode, nabanggit nyo kanina na si EDCOM nga is a three-year committee and medyo papatapos na.
Yeah.
Ang question ko po dito is, paano po yung mangyayari dito in terms of continuity? Kasi ayaw din naman natin mangyari na, kumbaga, <laughs> masayang lahat ng napag-aralan natin and paano pa natin maipupush yung mga agenda and other recommendations ng EDCOM two?
Siguro from a governance perspective or from the side of government, may panukala ngayon na i-extend yung EDCOM for two more years. So tingnan natin kung ano yung progress niyan sa legislation, sa Congress at sa Senate. Um, yung Pangulo din nag-approve ng recommendation ng EDCOM na magbuo ng Cabinet Cluster for Education. Ito yung magsusupervise or mag- makipagtulungan sa DepEd, CHED at TESDA para siguruhin na lagi na silang nag-uusap at kung ano yung nirecommend ng EDCOM, i-implement niya ng mahusay for the next ten years. So ito yung siguro pagtutulungan natin na mangyari. Pero sana, sabi nga nila, ang matang naimulat na hindi na makakapikit pa. So siguro tayo man, Um, as, as, as youth advocates, as education advocates, alam na natin yung problema. Dapat hindi tayo manahimik, hindi tayo magpikit mata. Pag nakikita natin ang problema, alam din natin kung ano yung solusyon. Dapat mag-advocate tayo, magsalita, makipagtulungan. Kasi it needs to happen in every school, in every home, in every local government, and in the national government. Nangyayari lang naman yung mga nangyayari for the past thirty years kasi baka nagkulang din tayo sa pag-advocate. So sana pag-isipan natin, paano rin natin bilang mga individuals maitutuloy yung reforma sa edukasyon kasi lahat tayo may responsibilidad din tungkol dito. So sinasabi ko ang mga universities, mag-research kayo continuously sa education. Hindi naman kailangan tumigil ang pagre-research ninyo. Pagpatuloy niyo yun, magsubaybay kayo, mag-analyze kayo ng data, mag-propose kayo ng recommendations. And ganun din sa ating mga social media influencers, sa ating mga kabataan, sa ating mga magulang. So, kailangan magpatuloy talaga ito.
Tama. Tamang nabanggit niyo yan, sir, no? Hindi naman nangangahulugan na kung halimbawa, okay, EDCOM eventually, ayan, depende sa mangyayari, hindi nangangahulugan titigil na doon. And it's really already a good start na at least mas nahimay pa natin ano ba talaga yung uh, nangyayari pagdating sa Philippine education system. So, at least nan- nandito na tayo sa <laughs> position na to and way to go para sa uh, education reform.
Yes, totoo yan. Kasi malinaw na. After three years of our work, alam naman kung ano yung problema. Malinaw na rin kung anong kailangan gawin. So, ang sabi nga ni Father Roque, Roque Ferriols, no, sa Ateneo, uh, ang quote niya na nagustuhan ko talaga, pag nasabi na ang lahat ng nasasabi, ang pinakamahalaga, hindi na masasabi, magagawa lang. Kaya tayo kailangan gumawa na.
Tama. Execution na, sir, yung kasunod. <laughs> Ayan.
Yes, totoo yan.
So, sir, sobrang uh, salamat sa pagpapaunlak sa episode na ito and I think it's very helpful. So, hopefully may mga may napulot yung ating mga audience, especially mga students, mamulat, and eventually sila din ang mga, mga magiging teachers or leaders, di ba? At least aware sila kasi alam natin na it will really take generations bago natin siguro makamit kung ano yung gusto talaga nating ideal state ng ating <laughs> education sector. But this is really a good start and sobrang salamat po sa trabaho ninyo, sa trabaho ng EDCOM two at ng iba't iba pang mga organizations to really push for this agenda, sir.
Thank you, thank you, J P. Sana rin dumami pa ang katulad mo na talagang nagmamahal sa education tsaka ginagawa ang lahat ng mga kaya niya para makatulong dito. Kung mas marami pang Pilipinong katulad mo, siguro talagang hindi mas mapapabilis tayo na maayos yung education system natin. Kaya sana maging tulad mo ang karamihang Pilipino at tayo lahat talagang hindi tumigil. Baka in the next ten years, magbago ang education system ng ating bansa at talagang maiayos natin ito. Kaya magtulungan lang tayong lahat. Thank you.
So that's it for today's episode. My name is Sir Japes and you are listening to the Sunnyside Podcast, ang podcast para sa mga estudyanteng Pilipino.